Welcome to my channel. Isinugo si Pablo sa mga Hentil. Gawa 22 verse 17-30. Nagbalik ako rito sa Jerusalem, at habang ako'y nananalangin sa templo, nagkaroon ako ng isang pangitain. Nakita ko ang Panginoon na nagsasalita sa akin, "Madali ka. Lisanin mo agad ang Jerusalem sapagkat hindi tatanggapin ng mga tao rito ang iyong patotoo tungkol sa akin." Sabi ko naman, "Panginoon, alam na alam nilang isa-isa kong pinuntahan ang mga sinagoga upang ipabilanggo at ipahagupit ang mga nananalig sa iyo. At nang patayin si Esteban na iyong saksi, ako ay naroon at sumang-ayon pa sa ginawa nila. Ako pa nga ang nagbantay sa mga balabal ng mga pumatay sa kanya. Ngunit sinabi sa akin ng Panginoon, 'Humayo ka, sapagkat isusugo kita sa malayo, sa mga Hentil." Hanggang sa mga sandaling iyon, ang mga tao'y nakikinig kay Pablo. Ngunit pagkarinig sa huli niyang sinabi, sila'y nagsigawan, "Patayin ang taong iyan. Hindi siya dapat mabuhay." Patuloy sila sa pagsigaw, sa pagsaboy ng alikabok sa hangin at sa paghahagis ng kanilang mga balabal. Kaya't iniutos ng pinuno ng mga sundalo na dalhin si Pablo sa himpilan at hagupitan upang malaman kung bakit ganoon na lamang ang sigawan ng mga Hudyo laban sa kanya. Ngunit nang siya'y magapos na nila ng panaling balat, sinabi ni Pablo sa kapitang naroon, "Ipinapahintulot ba ng batas na hagupitan ang isang mamamayang Romano kahit wala pang hatol ang hukuman?" Nang marinig ito ng kapitan, pumunta siya sa pinuno at sinabi, "Ano ang gagawin mong iyan? Mamamayang Romano ang taong iyon." Kaya't lumapit kay Pablo ang pinuno ng mga sundalo at siya'y tinanong, "Ikaw nga ba'y Romano?" "Opo," sagot niya. Sinabi ng pinuno, "Malaki ang ibinayad ko para maging mamamayang Romano. Ngunit ako'y isinilang na mamamayang Romano," sabi naman ni Pablo. Kaagad lumayo ang mga magsisiyasat sa kanya. Natakot din ang pinuno ng mga sundalo sapagkat ipinagapos niya si Pablo, gayong ito pala ay isang Romano. Nais matiyak ng pinuno kung ano nga ang paratang ng mga Hudyo laban kay Pablo. Kaya't kinabukasan, pinakalagan niya si Pablo, ipinatawag sa isang pulong ang mga punong pari at ang buong kataas-taasang kapulungan ng mga Hudyo, at iniharap si Pablo sa kanila.